Hello! Ating second video for today. Nandito po tayo sa harapan ng ating bahay pagkat nag-uumpisa ng nagtatrabaho ang ating mga workers sa likod. So, gusto ko lang po na sabihin sa mga kababayan natin po sa California na yung mga almost or naapektuhan na po ng sunog, pinagpre-pray po, marami pong nagpre-pray po sa inyo at magpakatatag po. Alam niyo, tayo naman mga Pilipino ay mga resilient when it comes to such tragedies. Hindi po natin minamaliit ang inyong nararanasan and I'm pretty sure na kayo po ay hindi po ma-imagine kung anong nararamdaman nyo ngayon sa pagkawala o maaring pagkawala ng inyong mga property, bahay at ang inyong mga pangkabuhayan kung kayo ay may mga business po dyan sa Los Angeles, California. At manatili po tayong matatag. At bakit ko blinag ang issue na to is that isa po itong lesson kapag ang makukuha natin sa bagay na to, though hindi tayo affected dahil malayo tayo sa <clears throat> Los Angeles, California, pero magiging lesson ito para sa akin at sana para sa iba na yun, anything can happen talaga, hindi mo inaasahan kahit pa napakaganda ng bahay mo, kahit pa napaka you think na safe ang bahay mo, matataas ang iyong mga pader, nandun ka sa napakagandang location, mamahaling location, napakaganda ng bahay mo, milyon-milyon. Hindi po tayo pala pwedeng magmalaki at ipagmalaki kung meron tayong mga ganon kasi anytime is pwede itong matupok, as you see already, example po to na nangyayari ngayon sa Los Angeles and recently this year nangyari din sa Maui, Hawaii. At yeah, yung maraming mga business owners doon nawalan ng mga hanap buhay dahil sa pagkasunog. At ngayon, ang nababasa ko sa nangyayari sa Los Angeles is hindi pa sure ang source ng sunog. May mga haka-haka sila na it was an arson kasi may nakita sila na nakahawak ng blowtorch at may sinunog siya na parte. Yun lang naman is na Panood ko sa isang news. So hindi pa yun confirm kung yun talaga ang reason. But the lesson we can learn from this is that hindi tayo pwedeng magmalaki, hindi natin pwedeng ipagmalaki ang ganda ng ating bahay, ang tibay ng ating bahay dahil matutupok po yan. Ganyan, whether it was intentional or from nature, let's say, for example, yung mga nangyayari lagi sa California na because of the dry weather. Pero winter naman, hindi naman yata masyadong kainitan sa California even though wala silang winter. At ang pati rin ng mga kabuhayan, ang mga magagandang business establishments doon, ang mga name branded na mga shops is natupok, nasira, naging abo. Ayun din po, hindi po natin pwedeng ipagmalaki kung ano yung hanap buhay natin, negosyo man yan, or let's say kahit pa dito sa Pilipinas yung mga naglalakihan, ekta-ektarya na pag-aari nila na may mga palayan, na nasira din ng dahil sa calamity or what you call this, yung sobrang bagyo, sobrang ulan. Kaya ang hirap po yung magmalaki tayo sa mga meron tayo kasi hindi natin alam, anything can happen. Kaya <clears throat> ang hirap. Hindi dapat makampante, hindi dapat maging mayabang kung ano yung meron tayo kasi sa isang iglap pwede itong mawala. So, yun po ang isang lesson na natutunan ko sa pangyayaring ito ngayon sa Los Angeles, na kahit anong ganda ng bahay mo, anong tibay ng bahay mo, anong ka-secure ng bahay mo, hindi po pala ito secure. Kaya <clears throat> yun po, we remain humble for whatever we have because anytime pala pwedeng mawala ito sa ating mga kamay or yun nga, kasi kung minsan may mga viewers na kung makapag-comment wagas, let's be nice. Kasi hindi natin alam ang pwedeng mangyari, no? Sa ating buhay, sa ating kabuhayan, sa ating bahay. Kaya yun lang po, it's just a short video. Gusto ko lang ipahatid ang taos-pusong pakikidalamhati sa mga kababayan natin na nawalan ng bahay at posibleng mawalan ng bahay, nawalan ng source of income at posibleng mawalan ng source of income at sana huwag and sana hindi matuloy at sana mapuksa na po ang apoy na tumutupok ngayon sa Los Angeles, California. Eh, marami po tayong mga kababayan dyan sa LA. Magpakatatag po tayo and all Filipinos in the world, lahat po sana ng nanonood ng video na to is let's all say a little prayer para sa ating mga kababayan at hindi mga kababayan sa Los Angeles na affected na ng fire at pwede pang maging maapektuhan po ng sunog. Kaya lesson learned po tayo at mag-ingat din, lalo na sa atin dito sa Pilipinas, yung mga usual na pag pinagsisimulan ng sunog, alam niyo na po yan, no? Most of the time sa mga napapanood ko na mga sunog sa Metro Manila is because yung pagkakabit-kabit nila ng kuryente at isa doon yung pagsabog ng kanilang mga tangke ng gas. Kaya be careful na rin po tayo at sana matuto tayo sa mga nangyayaring ito para hindi na po siya paulit-ulit. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. Let's all join hand to give a little prayer para sa ating mga kababayan at hindi kababayan sa Los Angeles, California. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Thank you for sharing. Thank you for liking. And please subscribe pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat po. Good morning, everyone, from the Philippines.